Hello guys! For today's video po ay may pera na naman po ang wallet ko kaya bibili po tayo ng bagong pyesa para sa motor natin. At kung interesado kayo na bumili din ng ganito guys ay hanapin nyo lang po yan sa Shopee para magkaroon na din kayo. Pwede din kayong bumili guys ng left lang yang malaki sa halagang three hundred thirty pesos po at kung yang dalawa naman ay halos four hundred plus siya guys. At kung merong mas malaki naman na shop dyan sa inyo guys ay pwede din kayong bumili dyan pero asahan nyo lang po na medyo mataas ang presyo nito kaysa sa Shopee. Siguro aabot yung presyo niya sa halagang five hundred to six hundred pesos po. Kung nagkaroon na po kayo ng ganitong switch ay sisimulan na po natin ang pagkabit. Pero guys ang aking gagamitin ngayon ay yung left switch lamang po. So sa simulan po guys ay kikilatisin nyo po muna ang bawat wires ng switch at ang wires ng motor nyo. Pagkatapos ay balatan nyo na rin para mas mabilis nyong maidugtong lahat. At dito nga sa wires ng motor nyo guys ay depende na lang po sa inyo kung saan nyo siya puputulan, pero suggest ko po guys na tapusin nyo yung video para masurpresa kayo sa malinis at pulidong gawa ko po. Dito nyo po siya putulan guys para kung may panahon man na tatanggalin nyo yung switch ay madali lang kasi sa socket natin siya edudugtong. Pero guys kung talagang baguhan kayo ay wag nyo po munang putulan lahat, isa-isahin nyo po muna para di kayo malito. At kung may panahon man na gusto nyong ibalik sa stock ay mas madali lang din kasi naka-color coding yung stock switch ng motor natin. So simula po guys ay ikabit muna natin ang switch natin sa handlebar para mas madali ang gawa natin. Siguraduhin nyo po guys na mapipindot nyo pa rin yung pass light kapag nag-clutch kayo. Kayo na po ang bahala guys kung paano ang diskarte nyo. So simulan natin sa on at off guys. Sa simula ay hanapin nyo muna ang wire ng switch na kulay yellow at brown. At dito naman sa motor nyo guys ay hanapin nyo din ang wire na kulay black na nasa socket na kulay black. At ang isang wire naman ay kulay blue-white at pati na din ang brown. Pagkatapos guys ay idugtong nyo na. Ang kulay yellow guys na mula sa switch ay idugtong nyo sa black na wire ng motor natin.
At ang brown wire naman ng switch ay idugtong nyo sa blue-white ng motor natin at isama nyo na din yung brown na nasa motor nyo. Next guys ay high and low naman. Hanapin naman natin guys ang wire ng switch na kulay blue, kulay red-brown, at kulay green. At dito naman sa wire ng motor nyo guys ay hanapin nyo po ang wire na dalawang blue na nakadugtong, kulay blue-white, kulay white, at idugtong nyo na. Una guys ang idugtong nyo ang wire ng switch na kulay blue sa wire ng motor nyo na blue din na nakadugtong. At ang wire naman ng switch na kulay red-brown ay idugtong nyo po sa wire ng motor nyo na kulay blue-white. At ang wire naman po ng switch na kulay green ay idugtong nyo po sa wire ng motor nyo na kulay white. Sa pass light naman guys. Hanapin nyo po ang wire ng switch na kulay white, at ang kulay orange. At dito naman sa wire ng motor nyo ay hanapin nyo po ang kulay na dalawang blue kanina na magkadugtong, at ang blue-white. Pagkatapos ay idugtong na natin. Ang kulay white ng switch ay idugtong natin sa dalawang blue na magkadugtong. At ang wire naman ng switch na kulay orange ay idugtong natin sa kulay blue-white ng motor natin. Starter naman guys. Una ay hanapin nyo po ang wire ng switch na kulay Yellow red, red blue. At dito naman sa motor nyo guys ay hanapin nyo din ang wire na kulay yellow red. At black na nasa black na socket. At idugtong na natin. Ang wire ng switch na yellow-red ay idugtong nyo sa wire ng motor nyo na yellow-red. At ang kulay red-blue naman ng switch ay idugtong nyo sa wire ng motor nyo na kulay black na nasa black na socket. Next, turn signal light naman. Hanapin nyo po guys ang wire ng switch na kulay brown green, red black, at brown white. At dito naman sa motor nyo guys ay hanapin nyo po ang wire na kulay light blue, sky blue, at orange. At idugtong na natin. Ang wire ng switch guys na kulay brown-green ay idugtong natin sa wire ng motor natin na kulay light blue. At ang wire naman ng switch na kulay red blue ay idugtong natin sa wire ng motor natin na kulay sky blue. At ang wire naman ng switch na kulay brown-white ay idugtong natin sa wire ng motor natin na kulay orange. At sa hazard naman guys. Una ay nais ko lamang ipaalam sa inyo na hindi po pwede na i-connect ang red-black niya kaya pinutol ko na lang. At naghiram po ako ng isang wire dito sa on at off na ginawa natin. Ang hiniram kong wire sa on at off ay kulay black at ekinabit ko muna siya sa pinutol nating kulay red-black wire sa hazard switch. Take note guys, wag nyo po siya isagad kung puputolan nyo para di sasakit ulo nyo sa pagdugtong. Iwasan nyo po siya na maputolan ng sagad. Pwede nyo po ito sundan guys kung gusto nyo at kung hindi naman e-forward nyo na lang para sa horn switch. Pero may paraan po ako guys kung gusto nyo, pag nagpa-on po tayo ng hazard guys ay isa lang po yung gagana at sasabayan na lang po natin ng left signal light para mag-activate ang hazard. Pero maybe soon guys mag-update na lang ako sa pwedeng gagawin dito para gagana na talaga yung mismong hazard niya.
So balik na tayo. Sa simula guys ay hanapin nyo po ang wire ng switch na kulay brown red. At ang kulay black. At dito naman sa motor natin guys ay hanapin po natin ang wire na kulay gray and sky blue. At ang orange. Ang wire ng switch na brown red guys ay idugtong natin sa wire ng motor natin na kulay gray at sky blue. At ang wire naman ng switch natin na kulay black ay idugtong natin sa wire ng motor natin na kulay orange. At sa horn naman guys. Una ay hanapin nyo lang po ang wire ng brown black at red black. At dito naman sa wire ng motor natin ay hanapin po natin ang wire na kulay sky blue at kulay black na nasa maroon na socket. At edugtin na natin. Kung sa nakikita nyo guys ay nakadugtong na ang red wire natin sa sky blue. So ang gagawin na lang natin ay idugtong ang brown wire ng switch natin sa wire na kulay black ng motor natin. Siguraduhin nyo po guys na yung black ay nasa maroon na socket. At pagkatapos guys ay syempre bubble open na natin ng electrical tape. Kung sa nakikita nyo guys ay sobrang sulit at ang ganda ng ginawa natin. Malinis na malinis talaga siya. At ipasok na natin siya sa headlight assembly. At ito ang surpresa ko sa iyo guys, diba ang ganda niya, hindi na tayo mahihirapan sa pagkabit kasi may socket siya. Yan lang po guys, at syempre panoorin nyo na lang ang mga ginawa natin. At dagdag ko lang guys ay ongoing na pala ang disc brake conversion natin dito, kaya kung bago ka pa lang sa channel ko eh baka pwede naman makahingi nga like dyan at mag-subscribe ka na din para lagi kang manotif at lagi kang updated.